Mga master, grabe, ang laki. <laughs> Ay. Ah. Hupog na dyan, mabato dyan. Kawan to, kawan.
Magandang araw mga master, samahan niyo ulit ako mag-fishing. Tara! Ayan, kasama natin ngayong araw si Master Jiffy at si Master Ian Cortez, yan, ng Nara Anglers. At yan, yung driver natin ng bangka, si Tatay Peryong. Bali ngayong araw mga master, ay may i-field test tayo na rod. Yan, yung Kyoto Glory 702 Light. Galing yan kay Raiden Tackle Store mga master. At yung line capacity ng rod na to mga master ay 4 to 6 lb. Sa lure capacity naman is 1.5 grams to 7 grams mga master. Sobrang gaan nito. Time check natin mga master dito is 2 PM. Bali maganda yung low tide kaya sinubukan namin. Yan mga master, ginawan tayo ni tatay ng tuhugan kasi naiwan ko yung fish keeper ko. Kaya yun, nag-improvise na lang muna kami ni tatay. Wala kasi yung tuhugan eh. Mahirap kapag nakahuli ka, wala kang lalagyan ng isda.
Wala ang fishing namin. Fish on tayo. Ay, ito. Ay, hindi. Putik, ano lang? Ay, may isda. May isda nga. Ay, putik. Tama. <laughs> Yan mga master, oh. Unang huli ng bagong rod. Yan oh. <laughs> Tabangka. Unang huli ni Kyoto, bye-bye. Sarap na itong rod na to. Ramdam mo talaga yung strike. Saan tayo mga master? Fish on sa tag-ulan. <laughs> Kumukulog-kulog na. <laughs> Huwag ka lang lumakas sana. Woo! Ah, silay. Good size na silay mga master. Yan oh. Ang laki. Laki nito. Parang makakawala pa ata. Laki niya. Hey. Okay, huli ang silay. Yan ang master, oh, good size. Laki. Wala tayong ano, wala tayong net. Kaya itong gagamitin natin. Improvise lang ginawa ni tatay nag ano ng tuhugan. Ano, okay. Oh, dali.
Ay, ayos na. Wala yung setup na gamit natin. Kyoto Glory 702. Light siya mga master kasi ewan ko rin kung bakit light to, pero sobrang gaan ito eh. Yung line niya kasi na ano, 4 to 6 LB. Yung kadalasan kasi na UL, pwede doon yung 2 LB na line. Yan. Pero yung lure niya 1.5 hanggang 7 grams. Parang UL pa rin siya. Yan. Tapos ito yung gamit natin na reel, KastKing Sharky 3 1000 series. Galing to kay Catch and Cook. Yung line natin is Halos X na 6 LB. Galing naman yan kay Master J. Kako. Yan. Kanichonix Halos X. Sobrang solid ng line na to mga master. So far mukhang okay naman. Maganda yung hagis. Yan, malayo. Maganda rin yung action niya. Ayan oh. Kung makikita niyo yung tip mga master, talagang bumabalik agad. Hindi siya malambot masyado. Ayan. Fish on tayo. Ayan oh. Okay. <laughs> Dali. Ah, lapu-lapu. Ayos na. Okay na rin yung size niya. Ayan oh. Okay na rin. Ah. Yan oh. Lapu-lapu mga master. Kunin na natin to. Tayo ulit. Baka meron pa. Oh, fish on oh. Sa tabi ko na lang halos oh. Mukhang ito, <laughs> eh, nakawala na naman. <laughs> Wala. Yun, nilabas. Ah, good size naman pala. Kaya pala nasabit niya oh. Dali mga master. Good size na to. Yan mga master oh. Mga pula-pulang grouper. Ano. Maraming ganito dito mga master. Mga peacock grouper yung tawag dito. Yan. Yan, shout out pala kay Boss Dod Auto Repair Shop. Yan. Isa rin taga-subaybay natin yan. Madalas din yan sa atin nanonood. Yan oh. Bali ito na yung nahuli natin. Tatlo na. Maulan mga master. Ayan na, kumukulog na. Ay, Huwag ka lang kumidlat ng malakas, please. Balik kami, balik mga master. Ayan na yung kidlat. Kumukulog na sa harap namin. Mahirap na, delikado mga master. Hindi natin masasabi. Balik kami sa bangka. Yung mga rod namin, binababa lang namin ano. Ayun na, bumalik kami mga master. Medyo kumalma na rin. Yun o, ayun sila dalawa. Maliit lang mga master, pakawalan natin to. Yun o. Woohoo! Fish on show, laki oh. Fish on. Okay. Oh, fish on tayo mga master. Oh. Mabigat to, mabigat. Malaking lapu-lapu siguro to. Yun oh. Ah. Oh. Ay, kanuping mga master. Grabe, ang laki. <laughs> Ay. Ah. Hopog na dyan, mabato dyan. Wag na. Wag na, mabato dyan. Kanuping, ang laki mga master. Woo! Very good, di siya masyadong pumalag oh. Okay. Ang ganda ng tama mga master. Woo! Master! Kanuping! Ey, ang laki <laughs> mga master yan oh. Ah, grabe naman to. Chamba. Huh, grabe yung laban. Tikong-tiko, uy, ang laki ng balo na huli nyo. Woo! Sayang!
Yan mga master, ang laki. <laughs> Dali. Sheesh. Sana lang naka-record, check ko muna. Yan mga master oh. Sheesh. Shout out kay Master Christian, nakadali yung ano niya, yung pyro niya. Ito, pakita ko sa inyo mga master, wait lang. Ito yung nakadali mga master, yan oh. Pyro lang sa kalam. Hindi siya nakaporma sa ano natin eh, sa rod natin eh. Ang lakas ng rod, yan yung rod natin oh. Sana meron pa. Sana makarami kami nito. Uy, palaki ng palaki yung mga alon. Yun oh. Fish on na naman mga master. Uy, naiyak yung reel natin ito. Uy, malabit ah. Okay, snapper. Nakawala na. Ay, hindi tama. Fish on tayo mga master. Uy, grabe kakulit nito. Kaya to. Kanuping mo na lang ulit. Ah. Oh hoy, mukhang kanuping ah. Ay, dali. Yan oh. Nadali sa lure ni Kuya Bok Angler. Ah. Ah. Uy. Ah. Sheesh, sarap. Okay. Yan oh, mga master, ang laki oh. Dali sa lure ni Kuya Bok Angler. Sheesh. Suabe. Ey, ang laki. <laughs> Ah. Dito lang pala sila sa may mababaw banda. Wala pala sila sa may malalim. Yan mga master oh. Ang laki-laki to. Aray ko. Ah. Shit. Oh. Sana may kasama pa. Eh. Okay, naman.
Sheesh. Ay, chamba. Okay. Yan, so shoutout pala kay Kuya Bok Angler. Gamit pa rin natin yung lure niya na yan, oh. Yung redhead, parang ghost shrimp yata yung tawag niya dito. Yan. Yan, master, dumali. Good size na kanuping yan, oh. Bali nakakadalawang good size na tayo. Apat na sana yan eh, kung di nakawala yung dalawa kanina. Sayang. Pero baka makadagdag pa dito. Oh, mga ilang hagis na lang. Pabalik na tayo mga master. Nanang kumakagat. Oh, fish on mga master. Oh. Ay, nakawala. <laughs> Shit, sayang. Sayang na naman. Okay, fish on ulit. Oop, parang siya ulit. Ay. Okay. One spot ulit. Siya nga ulit yata. Nakawala kanina. Ay, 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 ay. Yeah. Oops. Ay, makakawala. Yeah. Okay. Good size mga master. Eh. Nawala yung una, oh. Baka kasama nito, oh. Ayos ah. Lakas ng lure ni Kuya Bok Angler ah. Okay. Hintay na tayo ng kasama natin. Pero teka lang. Minsan lang tong pagkakataon na to dito. Oh, fish on ulit oh. Uy. Oh. Ha? Lakas. Lakas.
Oh, dito lang sila mga master. Ay, ay. Ayos. Kawan to, kawan. Sheesh. Oh, huli na naman. Uy! Kawala pa. Shit. Oh, yan naman oh. Kawan mga master. Kawan, butas to, butas. Kawan sila dyan mga master. Wala na. Sayang. Oh, yan naman oh. Eh, na, hindi ko makita oh. Sheesh. Sa likot. Ang likot. Muntik na naman makawala oh. Pero, <laughs> kawan sila dito mga master. Sayang, kung net lang to. <laughs> Wala eh, kailangan ko pang tuhugin eh. Ano? Lang. Dalawa. Apat na sana mga master, plus ang dami pang kumagat. Hindi lang natin na ilan. Kawan to dyan. Yun mga master. Hanggang dito na lang po yung fishing natin ngayong araw. Yun oh. Sobrang solid nitong ano, Kyoto Glory. Grabe, super sensitive talaga mga master. Ayan. So, kung i-review ko to mga master, kung i-rate ko, bibigyan ko to ng ano, ng 9 over 10. Sobrang solid. Yan mga master, Kyoto Glory. Galing to kay Raiden Tackle Store. Yan. Pina-review niya sa atin. Sobrang gaan mga master, oh, kahit maghapon ka siguro humagis nito, hindi ka magagaano. Hindi ka ngangawit, hindi mangangawit yung balikat mo. Yan. So, ito nga pala yung nahuli natin lahat to. Yan oh. Sheesh. Bali, may 5 pirasong good size din tayo ng mga paborito kong isda. Ayan. Kasama sila ay <laughs> ayos na ayos mga master. Sobrang suabe. Ito yung pinapangarap ko mapuntahan dito kapag may alon eh. Ayoko kasi nung ano, yung kalma lang. Bali, may dalawang lure tayo na donate.
Yan, sayang po yun kung nalanti natin yun. Naku. Mas marami sana tayo nahuli. Lalaki yun eh, sinabi tayo sa bato. Hindi na mapigilan. Talagang hinihila niya. So yun mga master, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Peace Owned Angler. Yan. At kung nagustuhan nyo po yung video natin, pakishare nyo na rin po para mapanood din ng iba. Yun lang mga master, salamat. Sheesh!